Idol, ba't di na kita nakikita sa T V? Kasi yung mga offer nilang bago, puro kontrabida, rapist. Simula nung napilayan ako, A C L, M C L meniscus surgery, nag-complicate sa lower back ko, sa right knee ko, hindi ako makalakad for one year. Tapos, nag-trending tayo sa social media. Mas malaki pa kinita namin sa mga kanta namin kaysa sa taping ko sa isang buong taon. <laughs> Parang gawa na lang ako ng kanta na pagtatawanan nyo. Enjoy pa ako, nasa bahay lang ako, nagsushoot ng video, gumagawa ng kanta with Missus Sikat pa si Missus ngayon na rapper, di ba? Higit niya pa yung ibang artista or vloggers dyan. So, ganun lang siya. Do what works for you. Tama kayo, mali ako. Walang magandang offer. May mga offer na action na ganito, ganyan. Kaso binabarat. Or sinabi ko na bawal ako tumalon. Bawal ako masyado mag-action kasi yung tuhod ko, lower back ko, ayaw. Gusto ko pag-actionin. Eh kung mapipilayan din ako na one million yung pa-opera. Tapos ang bayad lang nila is ganito lang. Diba? Panggas lang. Ano ba yun? Diba? Isip-isip lang. Happy healthy, guys. Kung may magandang offer naman, tatanggapin natin. Worth my time, worth Missus time, worth the bayad. Kasi hindi ako bumabata, tumatanda na ako. Gusto ko yung oras ko kasama ko misis ko. And lagi ko siya nakasama kasi maaga ako nag-model, commercial model, nagtrabaho, age sixteen. At bukod nun, ano ako, uh, basketball player, athlete, at nagbi-business ako bata pa lang, buy and sell ng mga comics, yung mga ganyan, businessman ako bata pa lang. So maaga ako nagtrabaho, nagmagsumikap. So gusto ko ngayon enjoyin yung konting buhay ko kasi nung naaksidente ako, nalaman ko na kahit gaano tayo ka-healthy, maiksi lang ang buhay. Pwede kang kunin ng ganun-ganun lang, pwede kang masagasaan ng bus, mahulugan ng buko. <laughs>